Narito ang ilang halimbawa ng nakakaengganyong nilalaman na maaari mong likhain para sa TikTok. one. Mga hamon, makilahok sa o lumikha ng sarili mong TikTok challenges na tumutugma sa iyong audience. two. Mga how-to tutorial. Magbahagi ng mabilis na tutorials sa mga paksang mahalaga sa iyo, maging ito ay pagluluto, D I Y o mga beauty tips. three. Behind-the-scenes. Ipakita ang mga likod ng eksena ng iyong proseso ng paglikha o pang-araw-araw na buhay. four. Storytime videos. Magbahagi ng mga interesante o nakakatawang kwento mula sa iyong buhay upang kumonekta sa mga manonood. five. Mga trendy na sayaw. Sumali sa mga trending dance challenges upang makakuha ng visibility. Duets at pakikipagtulungan. Makipagtulungan sa ibang mga creator upang maabot ang mas malaking audience. seven. Nilalaman ng edukasyon. Magbahagi ng mga maiikli at impormatibong nilalaman na nagtuturo ng bagong kaalaman. Subukan ang mga ideyang ito at tingnan kung ano ang pinakatumatama sa iyong audience. At kung nagustuhan mo yung tips na to, please subscribe my YouTube channel para palagi dot kayong updated sa mga tips na gusto nyo. Maraming salamat.